Hi po.
Hi po kay Ma'am Princess po.
Opo.
Napapaiyak na po ba kayo?
Hindi naman.
Dahil sa traffic?
<laughs> Hi po.
<laughs> Hi po. Okay na po. Si Ma'am kanina, sabi, nasa na daw, nasa na daw yung driver ako.
Ay, ano?
Eh, may pasahero pa ako. Ilang minutes kayo, ma'am? Naghintay?
twenty po ata, fifteen Opo.
Oh, twenty minutes. Meron pa akong pasahero kanina, di ba?
Opo.
Bago ko kayo na-pick up. Ah, yun. Pag kasi pag bumaba, pag may pasahero kami dahil sa season ngayon, ah, hindi pa bumababa yung pasahero, meron na kagad. Yun yung season ng December.
Mm.
Ayan, mama. Wait. <laughs> Yan ang season ng December. Ah, hindi pa bumababa pasahero, meron na kagad booking. Kasi nga, syempre dahil sa sobrang traffic. Yun yun. May time ma- na yung mga pasahero pa nga last year ah, nagmamakaawa pa, ma'am, huwag niyo pong i-cancel dahil sa traffic po.
Mm.
Ayan sila, ma'am.
Sorry.
Kaway kayo, ma'am. Kayo yung naghintay ng ilang minutes, ma'am? twenty minutes.
twenty po.
<laughs> May kasama pang iyak si ma'am sa ano sa message eh.
<laughs> Ito po, ito po.
<laughs>
Expose.
Sabi niya, ma'am, ano yan, ano yan, basahin niyo, ma'am. Sabi ni ma'am is, ano, kasi may message kami eh.
Wala na sa
May, may message sa Grab eh.
Wala na sa niyo.
Ah, sa chat yan. Sa Grab kasi nakakapag-message si passenger tsaka kami mga driver. Ayan. Babasahin ni ma'am kung ano yung nakalagay kanina.
Saan dito po?
Tapos dito.
Ay, ito pala. Ayan na yan. Ayan. Ay, ito po.
Ano sabi niyo dyan, ma'am? Sige, sabihin niyo. Basahin.
Ate, asa na po kayo? Huhu.
<laughs> May iyak. May iyak pa si ma'am. Kasi twenty minutes ha.
Huhu naman.
May kasamang iyak. Ang sabi ko naman, ano sabi ko, ma'am?
O T W na po, Trump.
On the way na ako. Tapos may kasamang tawa, ay iyak tsaka tawa. Kasi ganyan yon yung season namin pag December. Masyadong maraming pasahero, traffic. Yan sila, ma'am. First time niyo ba, ma'am, na na, na ano, na tagalan kayong i-pick up?
Sakto lang po.
Sakto lang po.
Pero yung mga nakaraan,
So, yung mga ganito po talaga na may concert, ano po, eh, mas matagal pa nga po eh.
ah, may mas matagal pa.
Oo po. Lagi pong kinakancel.
Hmm.
Oh.
Ayan sila, ma'am. Kaway na kayo, ma'am. <laughs> Kailangan tiis-tiis lang sa ano sa pag paghihintay ng ano ng sasakyan dahil sa sobrang traffic.
Po kayo.
Thank you.
Sikat na ako.
<laughs>
Thank you po.
Thank you.